Mabuhay! Hello Philippines and hello world! <laughs> Kung ano-ano na lang i-intro ko, no? <laughs> Kakaloka. Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. <laughs> So ayan nga't ngarag ang itsura ko at ihahatid ko si Maron sa labasan. Keber, kung makita nila akong ngarag. <laughs> Eh ganun talaga ang ina, di ba? <laughs> So ayan nga't papasok ulit ang anak ko. Natutuwa nga ako at napakasipag niyang pumasok ngayon. Dati-rati kung ano-ano dinadahilan niya para umabsent. <laughs> At ayan nga't naihatid ko na siya, ako naman ang gagaya. At kailangan ko magmadali kasi nga tanghali na. At medyo madae-dae ang pasyente ko ngayon. <laughs> At panigurado mangangarag ako. O di ba ang fresh-fresh ko, pero mamayang hapon ngarag na ngarag na yan. <laughs> Ewan ko ba bakit napakabilis ko mapagod ngayon, hindi kagaya dati. Iba talaga ang katawan ng tumatanda. <laughs> Mabilis mapagod at marami masakit sa katawan, tuhod at balakang. <laughs> Kakaloka. At hayan nga, tapos na ako magpasyente dyan at pupunta na ako ng Cabanatuan. At sana mabilis ako masakay. As usual, naglakad na naman ako na pagkalayo-layo. Eh paano kasi hindi sila nagsasakay dyan? Dahil nga may mga jeep dyan na Santa Rosa. Kaya bawal yata silang huminto. So hayan na nga, nakasakay na ako ng jeep at andito na ako sa Cabanatuan. Nakasakay na ako ng tricycle papunta sa susunod kong pasyente. <laughs> Ang bilis. At tapos na naman at nakasakay na ako ng bus. <laughs> At nandito na ako sa bayan ng Gapan. Aba, lahat ng kanto nakasara. Nakakaloka, may mga nakaharang na malalaking truck. At may parada daw ng artista mamaya. <laughs> Kakaloka. O di ba nagbabalikan yung mga sasakyan? <laughs> O di ba ang layo ng nilakad ko? <laughs> Bagay, minsan lang naman yan. <laughs> At piyesta naman. So ayan nga, kakain na naman ako dito sa bahay ng pasyente ko. At pinag-ulam nila ako ng adobong sitaw na may pusit. Ang sarap-sarap. Nakakaloka yung lasa. At ayan nga, papunta na ako sa huling pasyente ko sa Santa Rosa. <laughs> Ratsyada kong ratsyada, ano? <laughs> Pero hapong-hapo na ako dyan. Hindi ko lang pinahahalatang pagod na pagod na ako. <laughs> At tapos na nga ako magtrabaho sa maghapon. Mm, alam nyo naman, paghapon, namamalengke ang ganda ko. <laughs> Araw-araw talaga ako namamalengke. <laughs> Ayan, larot-larot na yung bigay ni Tita Fides Bagasaw. <laughs> Maraming salamat po sa pa-Christmas nyo sa aking anak. So ayan na nga, sobrang pagod ko, naglaba pa rin ako. Abay, syempre nakaschedule to, hindi pwede ipabukas. At ito naman ang request ng ulam ni Maro. At ang eighty pesos na galunggong. <laughs> Ang mahal. Nasabi kasi ako sa pritong galunggong. <laughs> Para ako naglilihi. So ayan nga, kararating lang ng anak ko at gutom na gutom na daw. <laughs> Sa mga oras na to, nagpiprito pa lang ako ng galunggong. <laughs> Hello guys! <laughs> Kain po tayo.
Hi guys, kain po tayo.
Diyos ko Lord, grabe yung pagod ko ngayon. <laughs> Diyos ko. Ramdam na, nakatulog nga ako sa jeep kanina nung pauwi ako dito. Nung pauwi ako, nung pauwi ako galing, Diyos ko, nagutom ako. Galing Gapan, naloka ako sa pagod. Aw, ang init. Ang sarap ng galunggong. Anong ulam niyo dyan? Ay, ang init. Anong ulam nyo? Ang ulam namin ay pang mahirap. Mm, sarap.
Hmm. Hmm, sarap. Harap na ulam ni Maron. Ano natin? Ginisang ano? Ano yan?
Ano?
Ginisang kamatis na may sardinas na may itlog. Aw. Paborito ni Maron yan. Maraming kamatis. Sarap. Oh. Mmm. Bakit ang mga masarap na ulam, mga simple lang. <laughs> Hindi ako nakarne. <laughs> Mmm. Mm, gutom ako. Ano ako? <laughs> Maraming salamat po sa inyong lahat. Napakasimple na ng vlog ko. Paano, hmm, nakalimutan ko mag mag-video. Yung vlog lang ko kaya na eh. Kukunti lang pala, nakakaloka. <laughs> Ilang minuto na, anak?
Okay na.
Ilang minuto na? Bye!
Bye guys.
Love you all and I thank you.